Kaliwa. Yun siguro.
Yan mga bro, mga sis. Circle ha.
Ito nga, siguro.
Nandito kami ngayon sa Dasmato. Ano no? Dasmato no?
Ito na siguro. Yan.
Yan na.
68 lot 1.
Washington, oo. Yan, nandito na po kami. So, nandito si Petty.
Ay, salamat. Doon tayo dadaan sa kabila siguro.
Salamat naman nakarating na tayo. Nandito na kami sa bahay na aming pupuntahan.
Baba ka na.
Patayin mo muna at bababa ako.
Ha?
<laughs> Yan o.
<laughs> Eh, papark ko lang dito sa
Teka lang.
doon tayo dadaan sa kabila.
Tao po. Andito po ba si...
Ma'am Monique din.
Si Ma'am RC? Kapatid po ako ni Petty Kalungsod.
Ayan, hello po mga bro, mga sis. Nandito po pala kami sa Dasmariñas.
Dasma.
Malapit na din po ito sa ano, sa Tagaytay or Silang, Cavite.
Wala daw sila eh.
Kumuha po kami ng padala ng kapatid ni Sis Liza. Ayan po.
Sabi ng kausap ko. Umalis daw. Ah, ito na. Hello po.
Ayan. Ayan po, nandito. Nandito na po yung magbibigay ng padala.
Thank you.
Ayan po.
Salamat. Ah, ito na, binigay na. Ayan. <laughs> Oo.
Ayan.
Ay.
Ayan po. Ayun. Yun po, kinuha na po, inabot na po yung padala.
Thank you po.
Ayan. Ayan. Ayan po, saglit lang po mga bro, mga sis. Kay ilalagay ko lang po sa box.
Box.
Ayan po. Ang kinuha po namin. Galing po po ito ng ano, Canada, mga bro, mga sis. Ayan po. Ayan, si Lisa. Ayan po.
Wala madagim.
Kanina,
Kanina ang ulan, tapos huminto nung nasa Bacoor kami.
awa po ng Diyos, nakarating kami ng maayos at malahati. Ayan. Ayan na po yung padala.
Kakain, nagugutom na eh. Kuya Naldi mo. <laughs> Nag-vlog.
<laughs> Ayan. Malayo din pala to. Pet, malayo.
Diyos ko, papunta na pala itong Tagaytay.
Oo.
Pauwi na to kila Kuya Naldi mo.
Malapit na to sa amin eh. Konting ano na lang, Tagaytay na. <laughs> Doon na kami dadaan sa kabila.
Saan? Saan?
Pagka hindi para sa the sky, yung tumatataw yung buong Taal.
Ah, makita daw yung buong Taal.
Ah, oh, so sa may taas pa nito.
Hindi, Sky Palace daw.
Aw.
Hindi ko alam yun, Pete. Hindi nga kami marunong mag-google eh.
Ayan po mga bro, mga sis na.
Tanong na lang kami ng tanong eh.
Ayan na, umaambon-ambon na.
Yan, ambon-ambon na.
Mga bro, mga sis, yan po.
Siya, ilagay mo na to sa box.
Okay.
Asaan ang susi? O, sige.
Ilalagay ko lang po yung kinuha naming padala ng kapatid mo si LIZA.
Ayan, ito oh.
Ayan po. O sige po, mga bro, mga sis. Sa napadaan po pala dyan sa aming channel, paki-like and share and paki-subscribe din po. At paki-pindot po ng notification bell para lagi po kayong update sa aming mga susunod na video. God bless po sa inyong lahat. Bye bye po. Hello po mga bro, mga sis.
Oo.
Yan, nandito po kami ngayon sa Silang na. Galing po kami ng Dasmariñas. Naabutan po kami ng ulan kaya tumilong muna kami dito saglit. Pinahinto-hinto muna po namin ni Sis LIZA para uwi na po kami ng Taguig. Yan po. Oh. Yung iba rin mga nakamotor, tumilong din. Eh, mahirap po magbiyahe ng maulan, madulas. Kaya pinahinto muna po namin saglit para makauwi na kami ng Taguig. Doon na kami, dito na po kami dadaan sa dinadaanan namin ni Sis LIZA pag umuwi kami ng Batangas sa may Maguyam Road, sa may Carmona po kami dadaan. Kasi pag dito sa may, bumalik kami sa dinaanan namin sa may Aguinaldo Highway, matraffic po doon masyado. Maraming mga palengke, lalo sa may Zapote, sa may Las Piñas, matraffic po, sa may Baclaran. Kaya ang gagawin namin, diniretso na lang po namin dito banda sa may papuntang Maguyam Road sa may Carmona para hindi kami matraffic sa Sis LIZA. Mabuti na lang at malapit-lapit na din po ito sa Tagaytay mismo eh. Dapat kunting ano lang, Olivares na eh. Dapat dito na lang kami dumaan kanina pala. Pero okay lang, at least nakuha na po namin yung padala ni kapatid ni Sis LIZA galing po Canada. Kasi dumating po yung kasamahan niya dito. May ipinadala pong package, ano, Sis LIZA, para po sa nanay ni Sis LIZA po. Ayan. Ayan po Sis LIZA, ayun oh. Ayan po oh. Ayan. Tumilong muna ako kami saglit dito para magpahinto po ng ulan. Mamaya-maya po ng konti, alis na din kami. Ayan po, oh, motor namin nakaparada. Medyo maulan-ulan pa po kasi. Pag-alis din natin kanina sa Taguig, medyo ano, maaraw na, no, maaraw.
Ay, umuulan na.
Ah, mahina lang, ambon-ambon. Ay, ngayon dito, ayan po, oh, malakas. Ayan, medyo mahina-hina na. Ayan po, sa may ano po to, Silang, Cavite. Ayan po. Ayan, mahina-hina na. Pupunasan ko lang yung isang aming motor. Ano?
Basa. Sige po mga bro, mga sis, hanggang dito na lang po muna muli ang aming mai-share at mababahagi. Sa napadaan po pala dyan sa aming channel, paki-subscribe, like and share. At pakipindot po ng notification bell para lagi po kayong updated sa aming mga video. At God bless po sa inyong lahat at shout out po sa mga mahal namin subscriber at viewers. God bless po sa inyong lahat. Bye bye po.